Welcome back sa Baku Recaps channel dito sa YouTube. Sa video na ito ay mapapanood niyo ang 2024 Korean fantasy drama series na may pamagat na High. Simulan na natin. Pilit na nag-aaral si Dokpal dahil hindi siya nakaabot ng kolehiyo. Laking gulat ng tutor nang ma-realize na isa palang gangster ang kanyang tinuturuan. Sa katunayan ay si Dokpal ang second in command ng Chilsung Gang. Nahuli ng kanyang mga tauhan ang traidor nilang kasama na si Kwanso. Kaso lang kalaunan ay nakawala ito at na-hostage ang tutor. Gayunpaman ay hinarap niya si Dokpal na sinalo ang kutsilyo at nagawa siyang patulugin. Dinala niya sa ospital ang tutor kasama ang kanyang mga alagad na sina Domso at Jomchol. Pagtapos ay pinuntahan nila ang leader ng gang na si Chilsung. Inudyok siya nito na itigil na ang pagpursue sa pag-aaral upang mag-focus na lang sa kanilang gang. Pinag-isipan niya ang mga sinabi ni Chilsung at nang mapahinto siya ay laking gulat niya nang makita ang isang estudyante na tila ba tatalon mula sa tulay. Nagmadali siya para sagipin ang estudyante at nagawa naman niya ito. Kaso lang bigla na lamang siyang nasagasaan ng isa pang sasakyan. Nagising siya sa ospital kung saan na-feel niya na iba ang kanyang pakiramdam. Nagulat rin siya nang makita sa salamin ang estudyanteng kanyang sinagip na si Yihon. Labis ang kanyang pagtataka at paglabas niya ng kwarto ay sinuntok siya ni Domsu. Dinala siya nito sa sarili niyang memorial kung saan nagluluksa ang lahat ng kanyang kakilala. Sinaktan rin siya ni Jomchol pero pinayagan siya ni Chilsung na makaalis. Sunod naman niyang nadiskubre ang sarili niyang bangkay at pilit binalik ang kaluluwa niya dito. Nang hindi ito gumana ay tinangka niyang ulitin ang nangyari ngunit maging ito ay hindi umubra. Sinabi ng doktor na ilang araw siyang naka-confine at ang labi ni Dokpal ay na-cremate na. Sa araw na ito ay binisita siya ng isang masungit na babae na nagngangalang Mikyong. Pag-alis ng babae ay nabuksan niya ang isang tablet dahil sa facial recognition. Sumambulat sa kanya ang diary ni Ihon kung saan hinayag ng bata ang hinanakit niya sa isang estudyanteng nagngangalang Jaemin. Kasama ang barkada nito ay inuutusan siyang magnakaw ng alak, sigarilyo, alahas, at kung tatanggi siya ay walang awa siyang gugulpihin ng grupo. Nakita rin siya ni Jamie na gustong makipagkaibigan sa isa pang estudyanteng si Sekyong kaya naman nagpakalat ito ng chismis na may lihim siyang pagtingin kay Sekyong. Dahil dito ay naging katatawanan siya sa buong school habang nagpapatuloy pa rin ang pambubuli na humantong nga sa kagustuhan niyang wakasan ang sariling buhay. Nagalit si Dokpal at sa wakas ay na-realize na niya ang purpose kung bakit inilagay ang kanyang kaluluwa sa katawan ni Yihon. Na-discharge siya sa ospital at umuwi sa kanyang magarang tahanan. Sinalubong siya ng katulong at nakita ang kanyang nanay na nakatulog dahil sa pagkalasing. Natuklasan rin niya mula sa katulong na ang kanyang ama pala ay isang chairman ng isang tanyag na construction company at si Mikyong pala ay secretary ng kanyang ama. May iba na itong pamilya ngunit may sakit ang kanyang asawa kaya naman madalas nagpapadala ng alak si Mikyong upang maging lasinggera ang kanyang ina.
Kapag nangyari ito ay hindi na gugustuhin ng kanyang ama na balikan sila at mas pipiliin na lang si Mikyong bilang bagong kasintahan. Sinimulan na niya ang transformation sa pagpapagupit. Habang pumipili ng textbook ay nakasalubong niya si Sekyung. Hindi ito sigurado kung ang kaklase niyang si Yihon nga ang nasa kanyang harap. Dahil ito sa kaibahan ng buhok at parang matanda na asta ni Dokpal na tatawagin nating Yihon. Tinulungan niya si Yihon sa pagbili ng mga textbook upang makahabol siya sa pag-aaral. Kinagabihan ay binisita niya ang Chilsunggang ngunit hindi siya nag-approach. Sa paglipas ng mga araw ay pinalakas ni Yihon ang kanyang katawan at bumili pa siya ng mga gym equipment para makapag-training siya sa bahay. Dumating na ang araw ng eskwela kung saan nag-iwan agad siya ng malakas na impression sa teacher. Hindi sigurado si Jaemin kung si Yihon nga ang dumaan. Wala ring nakakilala sa kanya sa klase at lumakas ang kutob ni Sekyung nang makita siya sa lugar. Dumating ang teacher at nanginig ang itlog ng lahat nang banggitin nito na ang loner na si Yihon nga ang gwapong estudyanteng pumasok. Pag-alis ng teacher ay agad lumapit si Jaemin upang siya ay bulihin ngunit nginitian lang niya ito. Dinala siya sa grupo na muli siyang inalipusta. Dahil sa kanyang confidence bilang gangster ay hinamon niya ang mga ito at nagawang masampal ang isa sa kanila. Ngunit agad rin niyang na-realize na hindi pa sapat ang lakas ng katawan na ito. Kaya naman na one-shot siya ni Jaemin na nagpatulog sa kanya. Nakatulog sa sipa si Yihon at nanaginip kung saan bumalik siya sa pagiging dokpal. Nandito rin ang tunay na Yihon na sinabihan siyang sumuko na sa pag-attempt na baguhin ang kanyang buhay. Si Jaemin naman ay hindi pa rin makapaniwala sa pagkakaroon ng confidence ni Yihon. Ginising ni Sekyung si Yihon at dinala sa clinic upang mabigyan ito ng first aid. Dito ay pinagdudahan niya si Yihon dahil bukod sa labis na pag-iba ng ugali ay hindi rin siya nito nakilala sa library. Pagbalik sa classroom ay walang gamit si Yihon kaya naman in-approach niya ang mga babae at hiningi ang kanilang tulong. Sinakay niya ang mga ito sa kanyang kotse at pinakain muna sila sa isang restaurant bago bumili ng mga gamit. Sa sumunod na araw ay tuluyan na niyang naging kaibigan ang mga ito, ngunit nagpatuloy pa rin ang pagdududa ni Sekyung lalo na nang makita niya ang physical improvement ni Yihon. Nakita ni Yihon si Mikyong sa school at kinumpronta ito. Sinabi niyang huwag makialam sa kanyang buhay sa school dahil kung hindi ay ikakalat niya sa media na isa rin siya sa mga lehitimong anak ng kanyang boss. Na-stress si Mikyong at inutusan si Domsu na ayusin ang problemang ito. Sinundan ni Sekyung si Yihon sa night class upang mag-observe nang biglang ipatawag ito ng counselor. Hindi pa siya nag-fill up sa goals form at nabasa rin ng counselor ang note sa mga teacher na maaaring biktima si Yihon ng bullying. Pag-uwi ay nanaginip si Sekyung kung saan pinuntahan siya ni Yihon na humihingi ng tulong. Nagbanta rin ito na kapag tumanggi siya ay ikakalat nito ang kanyang tunay na ugali sa school. Gayunpaman ay pinalaya siya ni Sekyung at na-reveal na pagtapos pala nito ay nagpatuloy na siya sa tulay. Sa pagdaan ng mga araw ay mas lalong lumakas ang katawan ni Yihon. Habang nagpapahinga ay tinalsikan siya ng tubig ng gangster.
Pinalapit niya ang gangster at biglang pinisa ang kanyang itlog. Maangas rin siyang nagpakilala bilang Dukpal. Bago umalis ay binayaran niya ang mga ito bilang paumanhin. Dumating sa lugar si Jongchul kasama ang grupo ni Jaemin na gustong sumali sa kanilang gang. Sa kalagitnaan nito ay nasulyapan niya si Ihon na kaalis lang sa lugar. Pag-uwi ni Ihon ay nagulat siya nang makita si Sekyong na nagpalusot na tutulungan siya sa pag-aaral. Bago yun ay tinulungan muna niya ang kanyang ina at ginamit naman ni Sekyong ang chance na ito upang humanap ng ebidensya na isang impostor si Ihon.
너 뭐하냐?
Nahuli siya ni Ihon na kinwento rin ang kanyang pagtalon sa tulay. Muling nagwala ang nanay ni Ihon dahil tinapon nila ang mga alak. Naglabas din ito ng sama ng loob na kung hindi lang daw niya ipinanganak si Ihon ay maaaring isa na siyang tanyag na artista ngayon. Bago umalis ay pumulot si Sekyong ng buhok ni Ihon at kanyang ina. Pagtapos ay nagbonding ang dalawa sa isang music room. Bago maghiwalay ay binunyag ni Ihon na nahuli pala niya si Sekyong sa pagpulot nito ng mga buhok. Gayunpaman ay nag-offer pa ito na tulungan siya sa pag-DNA test. Hating gabi na nang makauwi si Sekyong kaya naman nakatikim siya sa kanyang abusadong ama. Kinabukasan ay inabangan ng mga bully si Ihon. Pinaalala ni Byung-chul sa kanya ang mga aktwal na pambubuli na ginawa nila noong nakaraan. Mas lalong umigting ang galit ni Ihon at winasak ang kanyang cellphone. Muli niyang hinamon ang grupo at sinimulan ni Jaemin ang pag-atake ngunit na-counter ito ni Ihon. Nakaisa si Jaemin ngunit nginitian lang niya ito bago gumanti ng sipa. Sumugod ang grupo ngunit wala ni isa sa kanila ang umubra. Maging ang baboy na si Dojin ay nabuhat na niya. Sa desperasyon ay gumamit na ng armas si Jaemin ngunit hindi pa rin ito umubra. Inangasan ni Ihon si Jaemin at muling nagpakilala bilang Dokpal. Matapos matalo ni Ihon ang mga bully ay nakita sila ni Sekyong at ng counselor. Dahil sa history ng bullying ay kumampi ang counselor kay Ihon na sinakyan naman ito sa pagsabing self-defense lang ang nangyari. Nag-guidance sa mga bully ngunit maya-maya ay nahuli sila ni Ihon na bumalik sa dating gawi. Niligtas niya ang mga nerd at isa-isang dinisiplina ang mga kumag. Umatake si Jaemin ngunit hindi siya umubra. Nakita niya ang pinsala ni Ihon at nakumpirma na siya talaga ang binully nila dati. Sa huli ay sinermonan sila ni Ihon at nagmistula silang mga bata. Kinabukasan ay na-late sila Jaemin kaya naman sa break time ay tinawag niya ito at binalaan na huwag nang malate dahil naiistorbo ang klase. Muli ring napigilan ni Ihon ang kanilang pambubuli at wala na naman silang nagawa sa takot na baka may kapit ito sa gang. Pagtapos ng sumunod na klase ay tinawag niya si Jaemin at tinanong ito tungkol sa sitwasyon nila ni Sekyong nung last school year. Sa una ay tumanggi itong magbahagi ng impormasyon hanggang sa saktan siya ni Ihon. Sinabi niya na si Sekyong ay galing sa isang elite na pamilya kaya naman inaasahan siyang maging matiwasay na estudyante ng kanyang magulang. Si Sekyong rin daw ang tanging nag-report sa mga teacher ukol sa pambubuli kay Ihon, ngunit wala namang nangyari sa huli. Gayunpaman ay na-obsess si Ihon at naging stalker ni Sekyong sa kagustuhan siya'y maging kaibigan.
Pagbalik ay nag-take na sila ng exam ngunit pagtapos nito ay bumagsak pa rin si Ihon sa kabila ng sipag niya sa pag-aaral. Hiningi niya ang tulong ni Sekyung ngunit may dumating na basketball players na gustong magpalibre kay Sekyung. Sa CR ay nakasalubong ni Ihon ang mga players na tinawag siyang stalker. Dahil dito ay naghamon siya ng basketball at kapag nanalo siya ay lalayuan na nila si Sekyung. Nagsimula na ang laro na madali namang naipanalo ni Ihon. Sa parehong lugar ay nakumpirma na kay Sekyung na 100% match ang sinagawang DNA test kay Ihon at kanyang ina. Bago umalis ay sinabihan ni Ihon ang lahat na masama ang pagpapakalat ng maling impormasyon gaya ng stalker daw siya ni Sekyung. Tinanggap naman ni Sekyung ang request niyang magpatulong sa pag-aaral. Matapos ang buong araw ng pag-study ay naikwento ni Sekyung ang kanyang gagawin kung sakaling siya ang binubuli nila Jaemin. Lumabas ang kanyang dark side at sinabing mas mainam pang paslanin ang mga bully kesa i-report sa mga teacher na wala namang balak tumulong. Bago umuwi ay dumaan sila sa convenience store kung saan kumuha si Sekyung ng pineapple cake at naalala ang nakaraan. Dito ay binanggit ng katulong na allergic si Ihon sa pinya. Nagbago ang isip ni Sekyung na ipakain kay Ihon ang cake ngunit nilagok naman nito ang pineapple pudding. Hindi nagtagal ay sumikip ang kanyang lalamunan at nag-collapse. Naisugod siya sa ospital bago mahuli ang lahat. Dahil sa lahat ng imposibleng pagbabagong nasaksihan niya at pagiging clueless ni Ihon sa kanyang allergy ay umiyak si Sekyung at nagdemand ng katotohanan. Kinwento niya ang nakaraan kung saan hiningi ni Ihon ang kanyang tulong laban kina Jaemin ngunit dahil sa takot ay tumanggi siya at pinalayas ito. Lumipas ang mga araw ay unti-unti siyang nagilty at nakaramdam ng anxiety mula sa kanyang ginawa. Inamin ni Dokpal na ibang kaluluwa ang nasa katawan na ito. Gayunpaman ay nangako siyang pagagandahin niya ang buhay ni Ihon upang gustuhin na nitong bumalik sa sarili niyang katawan. Nasatisfy si Sekyung sa kanyang sagot kaya naman mas pinag-igihan nito ang pagtuturo sa kanya. Samantala inaral ni Dongso ang background ni Ihon. Sinabi ni Jongchol na unti-unti nang lumilipat sa Kwangso Gang ang kanilang mga miyembro. Sa biyahe ay nadaanan nila sila Jamie na gustong sumali sa kanilang gang upang matuto ng martial arts kay Dokpal. Gayunpaman ay sinabi ni Dongso na pumanaw na si Dokpal at matapos nito ay nadisband na ang Chilsung Gang. Biglang dumating ang kanilang kasama dahil may problema sa gang ni Kwangso.
그냥 보내주라.
Dahil kulang sa tao ay kinuha nila si Jaemin para patunayan na rin ang kanyang sarili. Habang papunta sa bahay ni Ihon ay laking gulat ng dalawa nang makita na bitbit ng gang ang kanyang ina. Sinakay ito sa loob ng van kung saan nagulat si Jaemin. Sumugod si Ihon na agad umatake at tumulong din si Sekyung. Chinek niya ang lagay ng nanay ni Ihon kung saan biglang nagpanik si Jaemin at tumakbo sa eksena. Nakapalag si Ihon sa mga gangster ngunit nagulpi ng husto si Sekyung hanggang sa dumating ang mga pulis. Nailigtas nila ang kanyang ina at hindi nagtagal ay dumating na ang mga detective. Habang kinakausap ay na-realize ni Ihon na si Mikyong ang may pakana nito sa desperasyon na maging legal wife ng kanyang ama. Nag-decide si Ihon na sarilihin ang problema kaya naman nagsinungaling siya sa mga detective at pinakancel ang report. Paliwanag niya kay Sekyung na sobrang maaapektuhan ang buhay ni Ihon kung sakaling kumalat sa media ang iskandalong ito.
Pag-uwi ay nagsinungaling si Sekyum sa kanyang ama at sinabing kasama niya si Ihon sa park kung saan bigla daw silang ginulpi ng mga tambay. Nagduda ang kanyang ama na isang prosecutor at nagpadala sa sinasabi niyang park. Dito ay wala siyang nahanap na kahit anong bakas ng away at agad na buking ang kasinungalingan ni Sekyum. Pinagalitan niya si Sekyum na nilamon agad ng stress na nagdulot sa kanyang collapse. Dinala siya sa ospital kung saan biglang tumawag ang kanyang nanay na pinagalitan ng kanyang mister dahil sobrang hard niya sa kanilang anak. Samantala binumangaan ni Mikyong ang Domso Gang dahil sa kanilang kapalpakan sa pagkidnap sa ina ni Ihon. Nangako si Domso na paparusahan niya si Jaemin dahil sa kanyang pagsuway sa plano. Sa sumunod na araw ay tinangka ni Ihon na i-reach si Mikyong ngunit hindi ito kilala ng kumpanya ng kanyang ama. Wala ring number ang katulong at driver. Dahil naman sa kaba ay nag-absent si Jaemin at tinangkang maghanap ng impormasyon kung umabot ba sa mga pulis ang nangyaring insidente. Sa school ay hindi siya makontak ng kanyang tropa. Nautusan si Byung-chul na magtapon ng basura at nang ayaw niyang sumunod ay binatukan siya ni Ihon. Na-realize ni Ihon na maging si Sekyong ay absent, ngunit sinabi niya na nagpapagaling lang siya. Na-reveal na inaalam naman niya kung sinong kaluluwa ang pumalit sa katawan ni Ihon. Kinagabihan ay ginamit ng ama ni Sekyong ang kanyang koneksyon upang makuha ang background ni Ihon na palaging nababanggit ng kanyang anak. Nagkita naman sila Ihon at Sekyong upang mag-aral na mapansin niya ang daliri ni Sekyong na kanyang kinakagat sa tuwing siya ay nai-stress. Naalala niya na hindi nakapalag si Sekyong sa insidente kaya naman tinuruan niya ito ng basics ng boxing. Pag-uwi ay in-approach sila ni Jaemin na nakumpirma na nanay nga ni Ihon ang kinidnap nila. Nagtungo sila sa cafe kung saan nilibre sila ng merienda ni Ihon. Natuwa siya nang malaman na kinansela nito ang report sa polis. 2 araw na siyang hindi kumakain mula nung insidente kaya naman inuwi siya ni Ihon at pinakain sa kanyang tirahan. Nakiusap si Jaemin na makituloy muna sa bahay ni Ihon dahil wala daw kuryente sa kanila. Nainggit si Sekyong at nakisleep over din. Sa madaling araw ay nagkausap sila Ihon at Jaemin. Ginisa siya nito dahil hindi pa rin binubura ng mga bully ang lahat ng video ni Ihon sa social media. Nagpalusot si Jaemin at nag-walk out kung saan si Sekyong naman ang kumompronte sa kanya. Ni-reveal ni Sekyong na alam pala niya na kasabwat si Jaemin sa pagtangkang pangingidnap sa nanay ni Ihon. Sinubukan niyang magpalusot ngunit pinagbantaan ni Sekyong ang kanyang buhay hanggang sa sagipin siya ni Ihon na agad nagdemand ng impormasyon. Inamin niya ang katotohanan na kinuha lang siya ng Domso Gang. Binagabag si Ihon sa kanyang nalaman at kinagabihan ay naglakad siya ng mag-isa kung saan bigla naman siyang nadukot. Dinala siya sa base ng gang kung saan nakumpirma niya na ang dati niyang alagad na si Domso pala ang leader ng gang na ito. Nakidnap si Ihon at nasaksihan ito ni Sekyung. Pagdating sa base ay na-realize nila Domso na siya ang estudyanteng naging sanhi ng kamatayan ng kanilang boss na si Dokpal.
Biglang umatake ang mga gangster pero hindi sila umubra sa kanya. Nakita ni Domso ang kanyang pagsuntok kay Jomchol na tila baka halintulad ng kay Dokpal. Gayunpaman ay hindi niya kinaya ang bigat ni Jomchol at nakatulog mula sa kanyang kamao. Samantala napag-utusan ng mga gangster sila Byungchul na tumulong sa muling pagkidnap sa nanay ni Ihon at dalhin ito sa Sinho Hotel. Tumanggi si Jaemin kaya naman agad siyang tinugis ng mga dati niyang kaibigan. Sa daan ay nakasalubong niya si Sekyung at isinama ito sa pagtakbo. Sinabi niya na nasa panganib ang nanay ni Ihon na dadalhin daw sa Sinho Hotel. Hiningi ni Sekyung ang kanyang tulong ngunit sa sobrang selfish ay tumanggi siya. Sumakay ng taxi si Sekyung habang pinaghahanap na siya ng kanyang ama. Ilang sandali pa ay ginamit na nito ang phone tracker upang huntingin siya. Tumawag si Sekyung sa driver ni Ihon at inutos na palibutan ng security ang kanilang bahay. Nagising na si Ihon at agad namang sinabi ni Domso na napag-utusan lang sila ni Mikyong na kidnapin ang kanyang ina upang ipasok ito sa mental hospital. Siya naman ay pag-aaralin daw sa ibang bansa at kalaunan ay ipapaligpit. Tinanong ni Ihon kung nasaan si Chilsung. Sagot naman niya ay natalo daw sila sa gang war at kinailangan itong operahan sa ospital. Kaso lang ay wala silang pera pero ginamit ni Mikyong ang opportunity na ito upang pahiramin sila ng pera kapalit ng serbisyo ng kanilang gang. Inudyok ni Ihon si Domso na i-disband ang kanyang gang at nag-offer na ipatayo ang pinapangarap niyang restaurant. Biglang tumawag si Jomchol na nagpapanik dahil puro security sa bahay ni Ihon. Habang papasok sa hotel ay nakahabol ang ama ni Sekyung. Pinagalitan siya nito ngunit nagmakaawa pa rin siya na tulungan ang kanyang kaibigan na makalabas ng lugar. Sa loob ay patuloy na nagbanggit si Ihon kay Domso ng mga impormasyon na tanging si Dokpal lang ang makakaalam. Dahil sa shock ay hinayaan niya si Ihon na makalabas ng lugar na ikinagulat naman ni Sekyung. Hindi siya nagustuhan ng tatay nito ngunit pinasok pa rin nito ang hotel at kinausap si Domso. Gamit ang kanyang posisyon bilang prosecutor ay natakot niya si Domso na paalisin ang gang na umaaligid sa bahay ni Ihon. Paglabas ay umalis na si Sekyung na kalaunan ay pinagalitan ng kanyang ama at inutusan na tapusin na ang pakikipagkaibigan kay Ihon. Inudyok rin siya nito na kaibiganin na lang si Jaehoon na anak pala ng isang ministro. Samantala na-disappoint si Mikyong sa kapalpakan nila Domso. Pinaalala nito ang kanilang kasunduan at pinagbantaan na babawiin niya ang lahat ng kanilang ari-arian sa oras na sila'y muling pumalpak. Sa kabila ng lahat ay mas naging priority ni Domso na tuklasin ang sikreto ni Ihon. Kinabukasan ay nakipagkita si Ihon kay Sekyung na sinabing kinuha ng kanyang ama ang kanyang cellphone. Gayunpaman ay nahiram niya ang tablet ng kanyang ina na magagamit nila upang palihim na makapag-usap at makapag-aral. Binahagi rin ni Sekyung ang lahat ng kanyang stress sa sobrang strict ng kanyang ama na hindi man lang siya pinapayagang matuto magbike. Sa school ay masayang bumuntot si Jaehoon kay Sekyung. Pinagsalitaan nito si Ihon ng masama kaya naman tinuruan niya ito ng leksyon. Dahil absent si Jaemin ay nagtanong-tanong si Ihon sa school.
Kalaunan ay natagpuan niya ito na nagpa-part-time sa isang convenience store. Sinabi niya na tinutugis siya ng Domso Gang. Gayunpaman ay nag-offer si Ihon na aayusin ang kanyang problema basta bumalik lang siya sa pag-aaral. Biglang tumawag si Sekyung na nade-depress at binabalak na tumalon sa tulay kung saan din tumalon si Ihon. Agad niya itong pinuntahan at pinalakas ang kanyang loob. Pagtapos ay nagtungo sila sa beach upang masolusyonan ang stress ni Sekyung. Habang nasa tren papunta sa beach ay nasulyapan ni Ihon sila Domso na nakabuntot sa kanila ni Sekyung. Pagdating sa lugar ay naglandian ang dalawa habang nagmamasid pa rin sila Domso hanggang sa pagtuturo ni Ihon kay Sekyung ng pagbabike. Pinalipas nila ang gabi sa motel kung saan narinig ni Ihon ang dalawa na nag-uusap kung paano niya nalaman ang mga impormasyon na tanging si Dokpal lang ang makakaalam. Naglahad naman ng feelings si Sekyung ukol sa kanyang abusadong ama na simula pagkabata pa lamang ay inaapi na siya. Ito rin ang nagdidikta ng lahat ng kanyang ginawa hanggang sa pagtanda. Isang araw ay naglakas loob siya at sinagot ang kanyang ama ngunit wala talaga itong awa sa kanya. Kaya naman sinaktan niya ang kanyang sarili at dahil sa labis na depression ay tinangka niyang tapusin ang lahat sa tulay. Sinabi ni Ihon sa kanya na hindi niya ito kasalanan at nangako sa kanyang sarili na tutulungan niya si Sekyung na makalaya mula sa kanyang ama. Palihim niyang kinuha ang cellphone ni Sekyung upang makausap ang tatay nito. Galit na galit ito sa pagrerebelde ni Sekyung at sinisisi niya si Ihon para sa lahat. Gayunpaman ay tumawag lang si Ihon upang sabihin nasa ligtas na kalagayan ang kanyang anak. Kinabukasan ay nakipagkita si Ihon kina Domso at Jomchol. Agad siyang nagsambit ng iba pang mga impormasyon na tanging si Dokpal lang ang makakaalam. Dahil dito ay nakuha niya ang tiwala ng dalawa at nakumbinsi sila na siya ay anak ni Dokpal. Pagtapos ay bumiyahe na sila sa school kung saan agad kinabahan si Sekyung dahil sa kanyang ama. Hindi pa rin pumapasok si Jaemin kaya naman tinawagan ni Ihon si Jomchol at pinatapos ang pagtugis kay Jaemin. Pinatawag sila Ihon sa library kung saan naghihintay na ang tatay ni Sekyung. Nagbanta ito na ipapatawag ang school committee upang ma-expel si Ihon kaya naman agad ring nawala ng malay si Sekyung dahil sa labis na stress. Nakausap ni Ihon ang ama at sinabing maaaring inabuso rin ito nung siya ay bata at ito ang dahilan kung bakit ina-abuse niya ang sarili niyang anak. Dahil sa pride ay tinangka niyang saktan si Ihon ngunit hindi siya umubra. Gayunpaman ay mas lalo lang siyang ginanahan upang ipatawag ang committee laban kay Ihon. Nagising na si Sekyung at matapos ang landian ay kumain ng dalawa. Lumapit at nag-feeling close si Jaehoon ngunit pinalayas siya ni Sekyung dahil alam na niyang kasabwat ito ng kanyang ama sa pag-ESPS sa bawat ginagawa niya sa school. Kinagabihan ay na-corner si Jaemin ng mga dati niyang kaibigan. Galit ang mga ito sa kanya dahil nag-quit sila sa kanilang mga part-time job sa pag-asang makakasali sila sa gang kapag naibigay siya sa kanila. Na-frustrate si Jaemin dahil tinuring niya ang mga ito bilang kaibigan kaya ilang sandali pa ay inatake na niya ang mga kumag.
Kinabukasan ay muling nagka-panic attack ang nanay ni Ihon dahil naubos na ang mga antidepressant na pinapadala ni Mikyong sa kanya. Pagpunta sa pharmacy ay laking gulat ni Ihon nang malaman na sobra-sobra sa dosage ang iniinom ng kanyang ina na tila ba sinasadya ito upang siya ay mawala sa katinoan. Hiningi ni Ihon ng tulong ni Domso upang makausap niya si Mikyong. Kaya naman pagdating nito sa base ay tinapos na ni Domso ang serbisyo ng gang sa kanya. Inutusan niya si Mikyong na puntahan si Ihon bago tuluyang palayasin sa lugar. Galing si Mikyong sa police station nang marinig niya ang mga bully na pinag-uusapan si Ihon. Tinanong niya ang buong kwento at hindi nagtagal ay pinareport niya si Ihon bilang bully. Nagulat naman si Ihon nang maglabas ng report ang school committee laban sa kanya. It turns out na nakumbinsi ng tatay ni Sekyong ang mga miyembro nito na isang bad influence si Ihon at ang malala pa daw ay isa siyang gangster. Pinagsampa ni Mikyong ng kaso ang mga bully laban kay Ihon na di umano ay ginulpi daw sila. Masaya naman silang sumunod kapalit ng pera. Nakipagkita si Mikyong kay Ihon para lang ipamukha na hindi siya mauutakan nito. Gayunpaman ay tumanggi pa ring mag-back down si Ihon. Nagpadala naman ng request form si Sekyung sa committee upang kontrahin ang mga kasinungalingang ipinataw kay Ihon ng kanyang ama. Nagbalik school rin si Jaemin at ipinaliwanag naman ng dalawa sa kanya ang sitwasyon ukol sa pagkaso nila Byung-chul. Tinungo ni Ihon ang mga bully upang bigyan sila ng chance para bawiin ang kaso na chinarge nila laban sa kanya. Ngunit dahil sa pangakong pera ni Mikyong ay tumanggi sila at naisipan pang idawit si Jaemin upang mas lumakas ang kanilang kaso. Agad na tumanggi si Jaemin sa kanilang balak kaya naman pinaalala ni Byung-chul sa kanya na siya naman talaga ang nagsimula ng pambubuli kay Ihon. Pumunta naman si Ihon sa pulis upang kontrahin ang kaso ngunit nagulat siya nang matuklasan na binura na ng mga bully ang lahat ng ebidensya online. Pinaliwanag niya ang sitwasyon kina Domso at hiningi ang kanilang tulong pero bago yun ay kinailangan muna niyang mag-aral para sa midterm. Kinagabihan ay pinag-isipan ni Jaemin kung tatanggapin ba niya ang offer nila Byung-chul ngunit kinukonsensya siya ng mga kabutihang ipinakita ni Ihon sa kanya. Sa sumunod na araw ay nagsimula na ang exam at pagtapos nito ay nakapasa naman si Ihon. Niyaya siya ng date ng kanyang kaklase ngunit tumanggi siya upang pumunta sa police station. Sinabi ng officer na nasa prosecutor level na ang kanyang kaso at sa bilis ng pag-usad nito ay maaaring may high profile na backer sa likod nito. Samantala nalaman ng tatay ni Sekyung ang request form na kanyang sinubmit. As expected ay nagalit ito ngunit sa puntong ito ay tinubuan na ng itlog si Sekyung at sinagot ang kanyang ama. Pagtapos ay pinuntahan niya si Jaemin at kinumbinsi ito upang tumestigo para kay Ihon. Tumangging makialam si Jaemin pero pinaalala ni Sekyung sa kanya ang mga kabaitan ni Ihon sa kabila ng lahat ng bullying na kanyang ginawa. Muli niyang pinag-isipan ang kanyang desisyon habang dinidemonyo ni Byung-chul. Nang maggabi ay nabuo na ang kanyang loob na hindi talaga tumestigo upang makaiwas sa problema at makagraduate. Gayunpaman ay buong puso siyang humingi ng tawad kay Ihon. Pinatayo siya ni Ihon na sinabing hindi siya sa kanya dapat mag-sorry. Pagtapos ay pinakain niya ito sa kanyang tahanan kung saan sinabi niya kay Jaemin na inaasahan niyang makita ang pagbabagong pinapangako nito.
Pag-uwi ay napaiyak si Jaemin habang iniisip ang mga sinabi ni Ihon. Habang binabantayan ay nagising ang nanay ni Ihon na medyo delirious pa. Kaya naman naikwento nito ang tungkol sa kanyang babaerong ama at sa kabit nito na si Mikyong. Ayon sa kwento ay binilhan pa daw ito ng condo unit ng kanyang ama. Agad na inutusan ni Ihon sila Domso na puntahan ang lugar ngunit pagdating doon ay natuklasan nilang ilang buwan nang walang umuuwi dito. Samantala pagkagising ni Jaemin ay sinimulan na niya ang kanyang pagbabago. Pagtapos ay may tinawagan siya upang malaman kung saan magaganap ang hearing. Pumunta na si Ihon sa prosecutor office kasama si Sekyong na tinangkang palayasin ang kanyang ama. Biglang dumating si Jaemin ngunit hindi natin alam kung saan panig siya kakampi. Biglang ninakaw ni Jaemin ang tablet ni Byung-chul kaya naman nagkaroon ng saglit na laban kung saan nakisali rin si Sekyong. Pinanood ni Ihon sa prosecution ang mga videos ng bullying na naitabi mula sa tablet ni Byung-chul. Dumagdag pa si Jaemin na buong loob na inamin sa kanila ang katotohanan. Na-touch si Ihon sa kanya dahil handa siyang maaresto kasama ng mga bully para mapatunayan ang kanyang pagbabago. Habang patungo sa kulungan ay nagpakita kay Jaemin ang kaluluwa ng tunay na Ihon. Hindi siya nagatubili at agad humingi ng sorry. Pagbalik sa ospital ay laking gulat ni Ihon nang makita ang boss niyan si Chilsung. Nagkaroon sila ng pribadong usapan kung saan base sa kanyang pananalita at kilos ay agad na-deduce ni Chilsung na siya si Dokpal. Hindi na siya nag-alangan pa at agad rin kinumpirma kay Chilsung na tama ang kanyang hinala. Nilahad ni Chilsung kung gaano siya ka-proud kay Dokpal bago tuluyang umalis. Sinabihan si Ihon ng doktor na maganda na ang kondisyon ng kanyang ina at pwedeng-pwede na itong i-discharge. Sa labas ay inudyok niya ang kanyang ina na oras na upang maging independent sila sa suporta ng kanyang kumag na ama. Speaking of, biglang nagkaroon ng ideya si Ihon upang makaganti kay Mikyong. Sumakay siya sa taxi at sa tulong nila Dongso ay inabangan nila ang kanyang ama na si Chairman Bay sa airport. Dahil madami itong sinusuportahang anak ay hindi niya nakilala si Ihon. Tinangkang tumakbo ni Mikyong ngunit agad siyang napigilan at naidala pabalik kay Bay. Binunyag ni Ihon sa kanya ang lahat ng mga pinaggagawa ni Mikyong gaya ng pangingidnap para lang masecure ang kanyang posisyon bilang legal wife. Sa takot na kumalat sa media ang iskandalong ito at madamay ang kanyang kumpanya ay inutusan ni Bay si Mikyong na humingi ng tawad kay Ihon. Binuhusan siya nito ng tsaa at pinagbantaan na huwag nang lalapit sa kanyang pamilya. Paglabas ay nagkaroon ng suspicion si Domso ukol sa tunay na katauhan ni Ihon. Nagpakita na kay Dokpal ang kaluluwa ni Ihon na naging hudyat niya para malaman na malapit nang matapos ang kanyang oras sa katawan na ito. Nagpasalamat si Ihon kay Dokpal sa pagpapaganda ng kanyang buhay at pagsasaayos ng lahat ng problema. Sa huli ay sinabi niya kay Dokpal na deserve rin ni Sekyong na malaman ang katotohanan. Samantala sa kabila ng lahat ng nangyari ay tumanggi pa rin ang tatay ni Sekyong na makipagkaibigan siya kay Ihon. Ginamit ni Sekyong ang kanyang itlog at muling sinagot ang kanyang ama. Sa paglipas ng mga araw ay unti-unti na nitong natatanggap na hindi niya kailangang maging masyadong strict sa kanyang anak. Ginamit naman ni Dokpal ang mga natitira niyang araw upang makascore ng GF para kay Ihon. Hindi pa siya nakontento at kumuha pa ng side chick.
Gayunpaman ay inamin ni Yihon na lalaki ang kanyang gusto. Sa sumunod na araw ay nakipagkita si Dokpal kay Sekyung. Dinala niya ito sa cremation house at inamin ang buong katotohanan na siya ay isang gangster na nagngangalang Dokpal. Biglang nagpakita ang kaluluwa ni Yihon at nagkaroon sila ng taimtim na usapan ni Sekyung. Sa flashback ay hiningi ni Yihon ng tulong ni Sekyung matapos hindi gumana ang pag-report nito sa mga teacher. Ang gusto ni Yihon ay ipaabot ang isyu sa ama ni Sekyung na isang prosecutor. Dahil sa takot sa kanyang sariling ama ay tumangging tumulong si Sekyung at tinawag pang duwag si Yihon. Sincere na humingi ng sorry si Sekyung kay Yihon para dito at buong puso naman siya nitong pinatawad. Sa huli ay opisyal nang naging magkaibigan ang dalawa. Nakipag-inuman naman si Dokpal kina Domso at nang malasing si Jomchol ay inamin na niya ang katotohanan. Hindi makapaniwala si Domso na tama ang kanyang hinala, gayunpaman ay nagpasalamat si Dokpal sa kanya para sa pagiging loyal na alagad. Nagpaalam na si Dokpal kay Sekyung na paniguradong mamimiss ang kanyang kaibigan. Sa gabing ito ay nagpakita na ang liwanag kina Dokpal at Yihon. Sa kabila ng lahat ay sinabi ni Yihon na satisfied na siya sa kinahantungan ng kanyang buhay at wala nang kagustuhan pang bumalik sa tunay na mundo. Tinangka siyang kumbinsihin ni Dokpal pero buo na talaga ang kanyang loob na ipagkatiwala dito ang kanyang katawan. Sa huling eksena ay pinakita na nakagraduate na si Dokpal at kasama niya si Sekyung para sa bagong yugto ng kanyang buhay bilang kolehiyo.